Yun, panibagong araw na naman ng pag-iibon, guys. Ito, okay naman na itong dalawa. Ayusin natin yan. Itong mga nandito. Kamusta naman? Okay, so okay pa naman. Wala pa namang nadadaga. Okay. So naglagay na rin tayo nung ano, ayan o, nung grit natin, nung Taiwan grit. Para yan ano, sa pagtulong sa pag-digest ng mga kinakain nila. Kumakain sila ng bato-bato, tapos naiipon sa pitson nila, tapos tumutulong yun mag-grind. Ito yung dalawa. Lagyan natin ng tubig tsaka pagkain.
2,000 years later.
Ito, magpapakain na rin tayo na ito para ano sila, mag-recover sa stress. Yan, victory, victory Galiwang 100. Yan, andito na tayo magagawa ng loft, yung magwe-welding. Let's see. Habang kinukuha yung pang-welding, tinanggal ko muna yung mga nakalagay na perch para mahugasan at malinis. Ito naman, iaangat na namin sa terrace yung loft para dito na magwe-welding si Jess para mas madali. Kasi pag sa baba pag ginawa, mas mahihirapan kaming iakyat eh. Mas bibigat yung loft.
Okay. Bale ito, nandito. Ito dito. Paano ano, iikot muna natin para nandito ka magwe-weld. O dito na lang. Dito siguro, no? Ah, dito muna natin harap to. Ito dito yan nakaharap.
Eh, dito pala yung nakasandal.
Oo.
Para maano yung pinto.
Oo nga. Para nabubuksan.
Ayan, bukan natin.
Yan. Ayan o. Yan. Sasagad ko pa yan dito. Ano, kailangan na natin sangkalan?
Iya, ano na lang.
Okay.
Lalagyan ko na lang ano. May bakal na doon sa baba.
Ah, sige. Ingat ka, baka Lagyan natin ng ano. Wait lang. Naghanap ako dito ng pwedeng iharang dun sa dulo ng bubong kasi baka masabit kami. May matalim kasi matulis yung dulo. Tapos nakakita ko ito, basahan. Ito, tapos nang i-weld yung dalawang paa sa left side kasi hindi pantay yon nung nabili namin. Kaya naghanap na lang kami ng bakal na pwedeng ilagay doon para magpantay. Tapos yan, wini-weld na ni Jess yung viewing cage nung loft. Kasi pinutol nga namin yan nung isasakay dun sa van kasi hindi nagkasya. Yan, okay naman yung pagkaka-weld niya. Maayos naman. Ito, yung yero para sa bubong. Bububungan na namin.
Sinet up ko yung camera para kita na kunyari tumutulong ako dun sa paggawa ng loft.
Next, next.
Ito, may dala-dala pa kunyaring cordless drill. Oh, ayan, dito pre, butasan ko dito ha. Butas yan dito. Ito na, oh, ready? Okay.
Ako, nalobat na. Nalobat ang kamote.
Sige, sige, wait. Tinawag naman ako dito nung anak ko kasi malambot na daw yung baka. Timplahan ko na yung paris.
Okay, natapos din. Etong gilid, hindi namin binend kasi ang gagawin ko dyan, it's either bilang ko nung para sa kotse, yung strip, yung sa nilalagay sa gilid ng pinto. Tas yun na lang sasalpak ko para rubberized. Pero yan dito, inano ko na, pinabend ko na, binend na namin para medyo sakto. Ayan. Pagbagsak, pasok, champion. <laughs> Okay guys, naayos na natin. Sakto. Ayan. Ilagay na muna natin silang lahat dito since wala tayong lagayan ng mga patuka pa. Ayan. Okay naman. Hinarangan ko muna tong sa may trapdoor. Ayusin pa natin yan. Saka hindi pa naman sila magtra-trap since hindi pa yan mga batcher. Ayan. Nandito yung ano nila, yung grits, dito ko na nilagay. Tapos dito yung patuka. Nilagyan ko na lang din ng tray para hindi malaki yung butas pag nasa sahig sila. Ayan. So ito, hindi ko na muna nilagay lahat. Yan lang. Ito lang nilagay ko. Ayan, tapak.
Okay, that's it for today's video. Bukas naman, magsisimba na tayo guys. Thanks for watching. Bye-bye.